Ako'y ako.
Sino ako sa mundong mapanghusga? Isang taong may kwento, ngunit binura. Hinubog ng matang mapanuri, sa tingin nila ako'y dapat ituwid muli.
Ikaw, ako, tayo. May iba-ibang piniling katangian. May sarili tayong pag-iisip at sariling daigdig. Hindi ako susunod sa hugis ng kanilang paningin, dahil ang halaga ko ay hindi nila maaaring sukatin.
Hindi ko kailangang magbago para maging tama sa paningin nila. Lalakad ako sa sarili kong kagustuhan, hindi ayon sa paningin nila.
Sa mundong puno ng panghuhusga,
Ako ang susulat ng aking istorya.